Kung ikaw ay isang Kristiyano, malamang na nakita mo ang kamakailang travesty ng banal na komunyon at, tulad ko, maaring nabigla ka sa nangyari at sa mga epekto nito. Nais kong ipakita na ang sitwasyon ay mas seryoso kaysa sa tila at na ito ay malalim na nag-uugnay sa mga tema ng Apocalypse, tulad ng figura ng Antikristo, ang marka ng halimaw at ang halimaw mismo. Para sa mga hindi nakakaalam, naganap ang eksena nitong linggo sa pagbubukas ng Paris Olympic Games kung saan pinalitan ng mga transgender figure si Jesus at ang kanyang mga alagad sa pagganap ng huling hapunan. Ang masaklap pa, may bata. Pinagtatawanan ito ng maraming tao, ngunit sa palagay ko mas lumalawak pa ang intensyon. Ang ipinaparating ay ang mensahe na ito ang tunay na Jesus, isang Jesus na tumatanggap sa lahat, nananaral ng pag-ibig, walang pakialam sa kasalanan. Binabalewala ng baluktot na pananaw na ito ang tunay na katangian ng mensahe ni Jesus at ang kaseryosohan ng kanyang mga turo. Nakatutuwang pansinin na sa kabila ng pagpuna sa Kristyanismo, marami ang nagsikap na hubugin ang imahe ni Jesus ayon sa linyang ito ng pag-iisip. Ang pagsisikap na ito na baguhin ang imahe ni Kristo ay kadalasang nangyayari sa mga kontekstong nag-uugnay sa moralidad at kasalanan. Ang mga tao ay naghahanap ng isang Jesus na akma sa kanilang mga hangarin at pamumuhay, sa halip na magpasakop sa kanyang salita. Binabalewala ng pamamaraang ito ang mga pangunahing sipi ng kasulatan, tulad ng Roma three twenty-three, na nagpapaalala sa atin na ang lahat ay nagkakasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang tunay na mensahe ng Ebanghelyo ay hindi tungkol sa walang kondisyong pagtanggap ng walang pagsisisi, kundi tungkol sa pagbabago at pagtubos. Ang Roma three twenty-three ay isang makapangyarihang paalala na ang sangkatauhan ay hindi perpekto. Lahat tayo ay nabigo sa pagsunod sa mga pamantayan ng Diyos. Ang mensahe ni Pablo sa Roma ay hindi lamang nagbibigay diin sa katotohanan ng kasalanan, ngunit binibigyang diin din ang pangangailangan para sa isang angkop na tugon, tulad ng pagsisisi at paghahanap ng buhay na lumuluwalhati sa Diyos. Kapag sinisikap ng mga tao na hubugin si Jesus sa kanilang sariling imahe, nakakaligtaan nila ang lalim ng kahulugan ng pagsunod kay Kristo. Ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan ng pagpapakumbaba at kahandaang talikuran ang mga personal na pagnanasa para sa isang tunay na kaugnayan sa Diyos. Kabilang dito ang pagkilala na bagamat mahal tayo ng Diyos ng walang pasubali, tinatawag din niya tayo sa isang buhay ng kabanalan at sunod. Tuklasin natin ngayon ng kaunti ang eskatolohiya at ang aklat ng pahayag. Sa Apokalipsis thirteen, ipinakita ang figura ng halimaw.
Napakahalagang maunawaan na ang halimaw ay kumakatawan sa isang pangwakas na panahon na pamahalaan. Ito ay hindi isang espesipikong pamahalaan, kundi isang pandaigdigang sistema ng pamahalaan na itinatag ng Antikristo, na minarkahan ng pagsalansang sa Diyos at pag-uusig sa mga tunay na Kristiyano. Kung ikaw ay isang Kristiyano, malamang na nakita mo ang kamakailang travesty ng banal na komunyon at, tulad ko, maaring nabigla ka sa nangyari at sa mga epekto nito. Nais kong ipakita na ang sitwasyon ay mas seryoso kaysa sa tila at na ito ay malalim na nag-uugnay sa mga tema ng Apocalypse, tulad ng figura ng Antikristo, ang marka ng halimaw at ang halimaw mismo. Para sa mga hindi nakakaalam, naganap ang eksena nitong linggo sa pagbubukas ng Paris Olympic Games kung saan pinalitan ng mga transgender figure si Jesus at ang kanyang mga alagad sa pagganap ng huling hapunan. Ang masaklap pa, may bata. Pinagtatawanan ito ng maraming tao, ngunit sa palagay ko mas lumalawak pa ang intensyon. Ang ipinaparating ay ang mensahe na ito ang tunay na Jesus, isang Jesus na tumatanggap sa lahat, nangangaral ng pag-ibig, walang pakialam sa kasalanan. Binabalewala ng baluktot na pananaw na ito ang tunay na katangian ng mensahe ni Jesus at ang kaseryosohan ng kanyang mga turo. Nakatutuwang pansinin na sa kabila ng pagpuna sa Kristyanismo, marami ang nagsikap na hubugin ang imahe ni Jesus ayon sa linyang ito ng pag-iisip. Ang pagsisikap na ito na baguhin ang imahe ni Kristo ay kadalasang nangyayari sa mga kontekstong nag-uugnay sa moralidad at kasalanan. Ang mga tao ay naghahanap ng isang Jesus na akma sa kanilang mga hangarin at pamumuhay, sa halip na magpasakop sa kanyang salita. Binabalewala ng pamamaraang ito ang mga pangunahing sipi ng kasulatan, tulad ng Roma three twenty-three, na nagpapaalala sa atin na ang lahat ay nagkakasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang tunay na mensahe ng Ebanghelyo ay hindi tungkol sa walang kondisyong pagtanggap ng walang pagsisisi, kundi tungkol sa pagbabago at pagtubos. Ang Roma three twenty-three ay isang makapangyarihang paalala na ang sangkatauhan ay hindi perpekto. Lahat tayo ay nabigo sa pagsunod sa mga pamantayan ng Diyos. Ang mensahe ni Pablo sa Roma ay hindi lamang nagbibigay diin sa katotohanan ng kasalanan, ngunit binibigyan diin din ang pangangailangan para sa isang angkop na tugon, tulad ng pagsisisi at paghahanap ng buhay na lumuluwalhati sa Diyos. Kapag sinisikap ng mga tao na hubugin si Jesus sa kanilang sariling imahe, nakakaligtaan nila ang lalim ng kahulugan ng pagsunod kay Kristo. Ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan ng pagpapakumbaba at kahandaang talikuran ang mga personal na pagnanasa para sa isang tunay na kaugnayan sa Diyos. Kabilang dito ang pagkilala na bagamat mahal tayo ng Diyos ng walang pasubali, tinatawag din niya tayo sa isang buhay ng kabanalan at sunod. Tuklasin natin ngayon ng kaunti ang eskatolohiya at ang aklat ng pahayag. Sa Apokalipsis thirteen, ipinakita ang figura ng halimaw.
Napakahalagang maunawaan na ang halimaw ay kumakatawan sa isang pangwakas na panahon na pamahalaan. Ito ay hindi isang espesipikong pamahalaan, kundi isang pandaigdigang sistema ng pamahalaan na itinatag ng Antikristo, na minarkahan ng pagsalansang sa Diyos at pag-uusig sa mga tunay na Kristiyano. Ang pamahalaang ito ay malalaman sa pamamagitan ng pag-usig sa mga Kristiyan, gaya ng nakalus sa Apokalipsis babay. Siya ay binigyan ng bibig upang magsalita ng mga dakilang bagay at kalapasan, at binigyan siya ng awtoridad na kumilos sa loob ng bumihay buwan. Binabalaan na tayo ng talatang ito tungkol sa mga pang-api sa hinaharap, kung saan atakehin ang pananampalataya kay Kristo. Ang ideya ng isang pamahalaan laban sa Diyos ay hindi na bago. Tinangka ng mga totalitarian na rehimen sa buong kasaysayan na patahimikin ang mga Kristiyano at puksain ang impluwensya ng Ebanghelyo. Itinuturo nito sa atin na dapat tayong maging handa na harapin ang mga katulad na hamon ngayon at sa hinaharap. Higit pa rito, ipinakikita ng teksto na ang lahat ay mapipilitang sumamba sa larawan ng halimaw. At ang mga gagawa nito ay tatanggap ng marka sa kanilang noo at kamay. Marami ang nalilito dito. Ang ilan ay naniniwala na ang markang ito ay isang chip o isang bagay na inilagay ng lihim. Gayunpaman, hindi ito binanggit ng teksto. Ang talagang sinasabi nito ay ang tatak ay likas na naugnay sa idolatriya. Hindi matatanggap ng isang tao ang markang ito nang walang sinasadyang pagpapawili at sadyang pagtanggap, gaya ng malinaw sa pagtukoy sa Deuteronomio six, na nagtuturo sa mga Israelita na magkaroon ng batas ng Diyos sa kanilang mga noo at sa kanilang mga kamay. Kung paano ang tagubing ito ay hindi dapat bigyang kahulugan ng literal. Ang marka ng halimaw ay kumakatawan sa isang paraan ng pag-isip at pagkilos. Bakit napakahalaga ng marka ng halimaw? Ito ay kumakatawan sa katapatan sa sistema at pamahalaan ng Antikristo, na kung saan ay mailalarawan sa pamamagitan ng hayagang pagtanggi sa Diyos at sa kaniyang mga prinsipyo. Sa pagtingin sa kontemporaryong lipunan, makikita natin kung gaano karaming mga ideolohiya ang pinagsama-sama bilang tunay na mga palatandaan ng katapatan, mga paniniwala na humahamon sa moralidad ng Biblia at nagtataguyod ng individualismo sa kapinsalaan ng banal na katotohanan. Ito ay humahantong sa atin na pag-isipan kung paano natin isinasabuhay ang ating pananampalataya sa isang mundo na patuloy na sumusubok na ilayo tayo sa katotohanan. Sa katapusan ng kabanata, nahaharap tayo sa bilang ng halimaw, sáu trăm sáu mươi sáu. Sa Biblia, ang numerong six ay karaniwang sumasagisag sa tao, na kumakatawan sa kaniyang mga pangangailangan at pagnanasa, dahil ang tao ay nilikha sa ika-anim na araw. Ang katotohanan na ang numero ay lumitaw ng tatlong beses ay nagpapahiwatig na ang hayop ay kumakatawan sa kabuuan ng mga pangangailangan at pagnanasa ng tao na salungat sa Diyos. Ang pag-uulit na ito ay nagpapahiwatig ng intensyon ng Antikristo na akitin ang mga tao na may mga pangako ng personal na kasiyahan at katuparan ng nais.
Ang ideolohiyang ito ay isusulong bilang isang pangangaral ng kasiyahan muna, kung saan ang mga individual na damdamin at pagnanasa ay dapat unahin higit sa lahat. Ang lipunan ngayon ay nakikita na ang mga epekto nito sa isang mundo na lalong nagpapahalaga sa pagpapahayag ng sarili at agarang kasiyahan. Ang mga tao ay pinaniniwalaan na ang kanilang mga pagnanasa ay dapat masiyahan sa anumang halaga, na pumapasok sa lahat ng mga lugar ng buhay, mula sa moralidad hanggang sa sexualidad. Kung may sinasabi ang Biblia na salungat sa gaste kao, kung gayon, sa puntong ito, mali ang Biblia. Ang Antikristo at ang halimaw ay hindi darating na mangangaral ng isang rehimen ng tahasang pang-aapi, bagkus ay magsusulong ng huwad na pag-ibig at pagtanggap sa kasalanan. Halimbawa, kung nais ng isang tao na lokohin ang kanilang asawa, maaari silang magtaltalan na walang sinuman ang dapat pumuna sa kanilang kalooban at maghanap ng mga katwiran para sa pagkakanulo. Gayundin, kung may naghahanap ng pornography, walang puwang para sa paghatol dahil iyon ang kanilang kalooban. Ang anyo ng mapagpalayang pag-ibig na ito ay maaaring mukhang kaakit-akit, ngunit ito ay talagang binitak ang mga tao sa isang siklo ng kasalanan at kawalang kasiyahan. Sa halip na makahanap ng tunay na kalayaan at kasiyahan kay Kristo, tumalikod sila sa tunay na dala ng pag-ibig ng Diyos, na kinabibilangan ng pagsisisi, pagpapanumbalik, at bagong buhay. Samakatuwid, ang dinamikong ito ng walang kontrol na pagpapahayag ng sarili at pagtanggap ng kasalanan ay hindi lamang nakakasira sa imahe ng Diyos, ngunit pinipigilan din ang mga tao na maranasan ang tunay na kapayapaan at kagalakan ng pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Ang pamamipuan ng pagmamahal at pagtanggap upang bigyang kawiran ang mga gawain salungat sa kalooban ng Diyos ay isang tusong biskat ng kaaway. Ang pag-unawa sa dinamikong ito ay mahalaga upang makilala ang mga tusong estratehiya na gagamitin ng Antikristo upang linlangin kahit ang pinakamataimtim sa pananampalataya. Paano mapoprotektahan ng mga Kristiyano ang kanilang sarili laban sa pang-akit na ito? Ang sagot ay nasa malalim na pangako sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia at panalangin, tayo ay pinalalakas at binibigyang kapangyarihan upang labanan ang mga kasinungalingan na tumatagos sa kultura. Napakahalaga na mga Kristiyan ang kanilang sarili ng katotohanan sa Biblia at hindi mali na mga idolo ang tila hindi nakakipan ngunit talagang natatanging sila ang mapansin na pananapata. Binabalaan tayo ni Apostol Pablo sa dua Timoteo four, three point four, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi may makati ang mga tainga. Magtitipon sila para sa kanilang sarili ng mga guro ayon sa kanilang sariling mga pita, at itatakil ang kanilang mga tainga. Ang katotohanan, mula sa Bumalik Ako sa mga Pabula.
Ang talatang ito ay nagbabawal sa atin tungkol sa isang panahon kung saan ang mga tao ay hindi handang makinig at tanggapin ang tunay na doktrina ng Ebanghelyo.
Ang pananalitang hindi nila titiisin ang tamang doktrina ay nagpapakita ng lumalang patong sa katotohanan ng Biblia.
Sa buong kasaysayan, ang Iglesia ay nahaharap sa mga hamon, ngunit nakikita ni Pablo ang isang panahon kung saan ang pagtanggi sa salita ng Diyos ay magiging mas malinaw. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay hinihimok ang pagnanais ng tao na maghanap ng mga aral na naayon sa kanilang mga pagnanasa at pagnanasa, na inilarawan bilang nakakati ng mga tainga. Ang larawang ito ay nagmumungkahi ng pagnanais na makinig sa mga mensahe na nakalulugod sa halip na harapin ang mga katotohanan ng kasalanan at ang pangangailangan para sa pagsisisi. Ang pariralang, sila ay magpon ng mga guro ayon sa kanilang sariling mga pagnanasa, ay nagpapahiwatig na ang mga tao ay maghahanap ng mga pinuno na nakakaloob sa kanila ng isang bersyon ng Kristyanismo na nababagay sa kanilang mga hangarin, sa halip na hamunin sila na mamuhay ng banal ayon sa salita ng Diyos. Ang sadyang pagpapawili na ito na huwag pansinin ang katotohanan sa pabor sa mga pabula at baluktot na mga doktrina ay maaaring humantong sa espiritual at moral na paghina, na lumilikha ng isang komunidad ng pananampalataya na naliligaw mula sa mga pundasyon ng tunay na doktrinang Kristiyano. Malinaw ang resulta ng pagtanggi na ito sa katotohanan. Ilalayo nila ang kanilang mga tainga sa katotohanan, babalik sa mga pabula. Ito ay nagpapakita ng pagbabalik sa walang laman at mapanlinlang na mga salaysay, sa halip na maangkla sa matibay na katotohanan ng kasulatan.